Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Sa mga ayaw ng ganitong klaseng reading, okay lang po, pwede kayo mag-next video. Please do like and subscribe na lang kung hindi ka pa nakasubscribe. Hit the notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. Basta positive, guys, kasi positive yung ini-spread natin dito sa channel, okay? And be sure na nakasubscribe din kayo or nakafollow kayo dun sa aming Facebook page, Madam P. Ayan, kasi doon ako mag-a-announce kung may mga readings po ako na magiging available next time, okay? Or kung magpapa-free read ako whatsoever. Doon ko yun i-announce. Jack of Hearts, this is your main energy, Virgo. Two of Spades. Ayan, simulan na natin yung reading. <laughs> Kung gusto mo magpa-personal kay Jing Tarot Reader. Okay, Virgo. Six of Hearts is at the bottom of the deck. I feel like yung iba sa inyo, nagkakaroon ka ng pagdedesisyon. Or, yung iba na hindi pa naman nakapag-decide. But the Jack of Hearts is showing to me as a person nakakonect mo. And yung iba sa inyo, this could be you. Na parang you are slowly, no, but surely nagkakaroon ng feelings with someone. And yung iba nagkakaroon na nga ng pagdedesisyon regarding sa kung ano yung gagawain or ano yung connection with this person. Saan ba hahantong ito? Ayan. So, yung iba naman, it's just that hindi mo alam, yung mga hindi pa nakakapag-desisyon, ano, hindi mo alam kung anong dapat gawin dito sa person nakakonect mo, which is nagkakaroon ka ng development ng feelings sa taong ito. Sino ba itong person nakakonect mo? For the sign of Virgo. Pasensya na kayo guys, kagigising ko lang. Ay, hindi ako I mean, dalawa yung ano dito, energy. So, bahala ka nang kumonek or magsabi kung saan ang kakonect mo dito. Nine of Clover and the Seven of Diamonds. So, itong person na ito, nagpapakita siya as a person na nagkakaroon ng konting challenge or problem sa connection ninyo. And with the Seven of Diamonds, pwedeng Pwedeng walang growth sa inyo ng person na ito or financially, hindi nagkakaroon ng growth dito sa taong to. So parang maybe yung iba sa inyo, yun yung nagiging reason kung bakit ang hirap magdesisyon dito sa taong to kasi di ba siya nagkakaroon ng growth? Or you want more dun sa ipinapakita niya, parang nakukulangan ka. Okay. So, yung iba sa inyo, there's this another person na pwedeng hindi ito yung kakonect mo, itong person na to. Which is Ten of Hearts, nagpapakita ito as a person na pwedeng there's a lot of love mula dito sa taong to or pagkagusto mula dito sa taong to. And the Three of Diamonds, this is showing us pwedeng nagkakaroon ng growth sa kanya financially. And this person is currently focusing sa kung ano pa yung makakapagpa-grow sa kanya financially. And I feel like etong person na to, nagfo-focus siya sa pag-iipon. And yung iba sa inyo pwedeng nagkakaroon ka ng development sa person na ito, sa mga pinapakita niya, sa mga ginagawa niya. But you don't know kung ano yung <laughs> dapat gawain doon. Like, yung iba, pwedeng, ang hirap magmahal ulit. Ang hirap, may takot, parang ganun. So, pero definitely there's growth sa iyo at sa person na ito at sa kanya as an individual. Okay? So, pasensya ka na sa boses ko, kagigising ko lang. Ano yung emosyon ninyo ng person na ito? So, alin man doon sa dalawa. Kunin mo lang yung magre-resonate, guys. Maintindihan ko kung hindi ka magre-resonate sa video na to. Ibig sabihin, hindi para sa iyo yung video. Three of Spades is here. And the Joker. What's with the nine and seven of Diamonds? Nine of Clover and seven of Diamonds. Kunin ko na yung mga cards. What's with the Seven of Hearts? Hindi ko ito kukunin. Masyadong marami yung nahulog. Four of Clover and the King of Diamonds.
The Three of Diamonds is clarified, or yung card for this is the Five of Hearts, the Eight of Clover, and the Joker. Bottom of the deck is the Ace of Clover. Ay, yung iba sa inyo, with the Three of Spade, you could be dealing with two people that is showing a third party situation or three, like a triangle. And the Joker. Yung iba sa inyo, if you are the one na unti-unti nagkakaroon ng feelings, emotion, it's like willing ka mag-take ng risk about something or someone. Yung iba naman sa inyo, it could be nasasaktan ka, especially if you're dealing with the Nine of Clover, nasasaktan ka sa mga ginagawa or nangyayari sa inyo nitong person na ito, which is parang hindi ka makapag-decide kung anong dapat mong gawin dito. But all in all, you are being adventurous with the Joker. Gusto mo na new beginning, new life, new you, new, maybe even new connections para sa iba. Diba? The Seven of Hearts, ito yung isang connection. This person, marami siyang pangarap, marami siyang gustong mangyari, marami siyang minamanifest, sabihin na natin ganun, ngayon, sa <clears throat> connection ninyo. Gusto niya ng stability, stable career, stable. Although may mga nagiging problem sa inyo, this person could be a stable person in a way na pwedeng hindi siya nangangamba na siya ay mawawalan kasi laging meron. Okay, and if you are already in a relationship sa taong ito, siya yung nangangamba para sa'yo. Like, maybe there's other people na nakikitaan niya na parang, ito may gusto sa'yo, ito. Alam mo, syempre, especially kung ito ay, open naman to sa LGBTQIA+. Pero sabihin na natin, for example, lalaki, etong kakonect mo. So, alam niya kasi yung kapwa niya lalaki. Alam niya kung may something. Diba? And, yeah, sa LGBTQIA+, pwedeng alam niya yung kauri mo, alam mo yung kauri mo, parang naaamuyan mo kung ano yung intensyon ng ibang tao sa iyo. So, itong person na to, pwedeng may mga tao sa paligid mo, mga tao sa Nakikitaan niya na nagiging threat para sa'yo. Parang na nagiging threat kasi parang anytime ito ang pipiliin, parang anytime ito, parang ganun. Or it could be alam niya sa sarili niya na yung iba, kung may pera tong person na to, no? Meron man ako nito, pero hindi ko pwedeng panghawakan to. Kasi may ibang tao, maybe younger person or people na nakasurround sa'yo na nagiging dahilan for this person na mag-isip ng kung ano-ano. Hindi mo hawak yung isip nitong taong to, pero napakalikot ng isip niya. Medyo OA pa nga at times. Alam mo yun. And maybe kaya ganun yung nagiging reaction or emotions na naipapakita niya sa'yo kasi maraming gumugulo sa isip niya na may kinalaman sa'yo, sa inyo, at sa mga taong kumokonek sa'yo. Emotions ng taong to, the other person, with the Ten of Hearts, Ten of Hearts and Three of Diamonds energy. Nasasaktan tong taong to sa totoo lang eh. Kasi with the Eight of Clover, may kinalaman sa family. Either family mo or family niya. The Joker is here, so parang marami kayong pagkakapareho and this person is willing mag-take ng risk sa'yo, but iniisip niya yung sasabihin ng pamilya niya, sasabihin ng pamilya mo, parang ganun. May mga kinalaman sa family related issues. Pero itong person na to, there's a new beginning sa inyo. Okay, so what will happen in the near future for you? Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Sana nakaka-relate ka sa mga sinasabi ko. Kung hindi, okay lang naman. Sa next video ka na lang. Five of Spades, Six of Hearts, In the near future for you, Virgo, there's going to be this challenge for you with the Six of Hearts. It could be in the past or a past person. So, parang kailangan mo talaga mag-decide regarding dito. There's competition in the near future. So, pwedeng yun nga yung iba sa inyo kung may iba pang kakonect or may three persons na involved. It could be ikaw. Sino ba dito sa dalawa? Alin ba dito sa dalawa? <clears throat> Because ang hirap magdesisyon at saka isa pa, kailangan mong i-consider yung mga nasa paligid mo bago ka makapag-desisyon regarding dito. And there's this like wishy-washy sa'yo na attitude in the near future. Kung sino man yung nakakonect mo, parang there's this wishy-washy, ano, ituloy ko ba to ay hindi na lang. Parang gano'n. Balik-balik. And yun nga, kasi nga, indecisive ka. And at the same time, pwedeng nagkakaroon ng challenges sa connection ninyo. Diba? So, competition, yung iba may kakonect ka pang isa pa. So, ang hirap. Sino ba sa kanila? Alin ba sa kanila? What's with the King of Diamonds? Five of Diamonds. And the Four of Diamonds. Some kind of loss ang nakikita natin. I mean, financially. Pero hindi sa'yo. Doon sa other person nakakonect mo. Financial losses ang nakikita natin. And pwedeng ito yung magdulot sa kanya ng pain and sufferings. Eight of Spades in the near future. Could be a huge amount of money. And the Eight of Spades, nakikita natin ito as pwedeng may mga bagay na maging stuck siya. Hindi siya makagawa ng actions regarding dito because I mean, nakikita natin yung concern mo, pero wala ka naman kasi magagawa kung ganon yung situation niya, parang wala kang magagawa doon. It's like it's his or her own fault.
The other person na nakikitaan natin ng energy dito could be a younger person. The Six of Clover is here and the Queen of Clover. I can see victory dito sa person na to, but yeah, especially in the future, Eight of Hearts. Pero kailangan ng maraming maraming support, love, and pag-intindi. And at the same time, kailangan, I feel like magiging malaki ang <clears throat> tulong mo dito sa person na to when it comes sa pagbibigay ng advice sa kanya. Parang financial advice. And you will become an advisor dito sa taong to. With the Nine of Hearts. Pwedeng yung iba sa inyo magbibigay ka ng option, opinion, at saka suggestion dito sa taong to regarding sa financial matter. And it could lead into something else more para sa person na ito. It's like a lucky, parang ikaw yung magiging swerte para sa kanya. So, that's it for now. Thank you for watching. Sana mag-comment ka sa baba. Ma-appreciate ko yun. All likes and comment na positive. Yung negative, hindi namin yun ina-allow. Actually, dinidelete yun ng mga admins. And ako din. At kasi ayoko makita yung mga ganun dahil yun ay hindi nakakatulong, lalo na dun sa ibang talaga nangangailangan ng advice at guidance natin. And be sure na hindi na makakapag-comment next time. So be careful sa comments ninyo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.